Chikatezz today.
Iba talaga ang hatid na kilig ng Barda, lalo na nang pakawalan ni Barbie ang isang simple, pero nakakaaliw na birthday message, para kay David Licauco noong June fifteen. Hindi nga pinalampas ni Barbie, na hindi batiin si David sa kaarawan nito, dahil sa nakakakilig na mensahe ng aktres, sabog ang ex, sa tindi ng reaksyon ng mga fanay. Happy birthday Alexander! Sana palagi kang happy and healthy. Always proud of you, sabi ni Barbie. Mapapansin na sa halip na unang pangalan nito na David, second name na Alexander ang ginamit ni Barbie, mas nagpakilig tuloy ito sa mga fanay, dahil para sa Barda fans, may kakaiba at malalim na kahulugan daw yon, dagdag aliw at isang pahiwatig ng kanilang pagiging malapit, ginamit pa daw ni Barbie ang buong pangalan ni David, sa kanyang pagbati sa kaarawan ng Ginoo. Sigurado daw na kinilig, at abot tenga ang ngiti ni David, at siguro naman daw ay alam na ni David kung kailan ang birthday ni Barbie, para naman daw mabati niya rin ang aktres, ng Happy Birthday Barbara. Sumagot din naman agad ang Ginoo, na may taos-pusong mensahe, na kinakilig ng mga fanay, "Hey, appreciate you as always, will always be proud of you too hehe," ang naging tugon ni David. Naging mainit na paksa ang palitan ng mensahe ni na Barbie at David, na agad nagpasiklab ng kilig online, short and sweet, ang mga mensahe sa isa't isa ni na Barbie at David, subalit punong-puno ito ng kilig, hindi tuloy matapos-tapos ang kilig ng mga fanay, sa kaibig-ibig na sandali ng Barda sa social media, hindi talaga maikakaila na ang lakas ng koneksyon ng dalawa. Ngayon na nag-celebrate siya ng birthday, nagbakasyon siya, deserve na deserve niya talaga kasi grabe rin talaga siya magtrabaho, ayon kay Barbie. Kaya rin naman yun ang mensahe ko sa kanya, na sana palagi kang masaya at malusog, basta ang wish ko lang para sa kanya, every night he goes to sleep, masaya siya, dagdag ni Barbie.
David kasi, napaka-hardworking niyang businessman. Basta ang wish ko lang para sa kanya, every night he goes to sleep, masaya siya.